Ang konsepto ng surplus sa Japan ay may malalim na kasaysayan at koneksyon sa ekonomiya at kultura ng bansa. Noong nineteen fifties at nineteen sixties, matapos ang pangalawang digmaang pandaigdig, ang bansang Japan ay nakaranas ng post-war economic boom at ito ang panahon kung saan nagsimulang magkaroon ng surplus ang mga produkto at materyales. Sa oras na ito, halos lahat ng kagamitan at materyales na ipinasok sa Japan mula sa ibang bansa ay nailalabas muli sa surplus, batay sa pag-unlad ng kanilang sariling industrial sector at produksyon. Dahil dito, ang surplus items mula sa Japan ay naging sought after sa iba't ibang bahagi ng mundo, partikular na sa mga developing countries kung saan ang mga abot kaya at kalidad na produkto mula sa Japan ay naging popular at mapagkakatiwalaan. Sa kasalukuyan, bagaman hindi nangangahulugan ng surplus na ibinibigay na kalidad o uri ng produkto, ang konsepto ay nananatili sa mga tindahan at online shops na nag-aalok ng mga second-hand o pre-owned items mula sa Japan. Ang Japan Surplus ay patuloy na kinikilala sa maraming bansa bilang mapagkakatiwalaan at kalidad na mapagkuhaan ng iba't ibang produkto, mula sa damit, sapatos, kagamitan sa bahay, at iba pa.